Ha?
Magsala gining lutuan eh. Murag sala man to gurong kuan. Tutorial.
Amo man na iya tutorial.
Nya maglain man sabor. Sige na hilo ta ani.
Sakto ni ay. YouTube na gid na.
Step 1. Maglagay ng mantika sa kaldero.
Maglagay ng mantika sa kaldero.
Step 2. Ilagay ang sibuyas at bawang.
Bawang, sibuyas.
Kung mainit na ang mantika.
Mainit na kuno ang mantika.
Hindi pa gali.
Dili pa.
Step 3. Gisahin ang papaya at lagyan ng tubig.
Step 3, gisahin daw ang papaya at lagyan ng tubig. Oh.
Gisahin.
Oh. Butangin ang tubig.
Sa tubig.
Tubig.
Sakto ka ni?
So, mao man na diri ang step 3.
Okay.
Step 4. Ilagay ang talbos ng kamote.
Ilagay ang talbos ng kamote.
Step 5. Ilagay ang malunggay.
Lagay ang malunggay.
Ilagay ang malunggay. Pilo-piluan lang.
Kung kumulo na ang tubig.
Kung kumulo na kuno ang tubig.
Hindi pa man eh.
Wala,
Buhi tani. Do palpak nga murag palpak mo na.
Step 5 naman ni ang lang nato.
Kung kumulo na ang tubig, pwede nang ilagay ang malunggay.
Ilagay ko ang malunggay kung kumulo na ang tubig.
Kulo na.
Ah, sige, pwede na na. Butang. Balian.
Step 6. Lagyan ng pampalasa, magic sarap at asin.
Lagyan ng magic sarap. Asin. Tara ba?
Hmm? Wow.
Sakto ka ne?
Sakto ka. Sakto na.
Sala man siguro.
Ay, init man. Ha?
Murag sala. Na,
Sakto ni oy.
Murag sala gid.
Ha?
Murag sala gining lutuan eh. Murag sala man to gurong kuan. Tutorial.
Amo man na iya tutorial.
Nya murag lain man sabor. Bisig mahilo ta ani.
Sakto ni ay. YouTube na gid na.
Kita pa ni ay.
Anja!